Buhos mo doon sa gilid, ano? Sa may nilatag ka, ano? Ganda ng size ng talong natin ngayon mga katongs. Ganda, oh. Madalang lang yung sira.
Welcome sa TONGS T V. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun, good morning. Good morning mga katongs. Ayan. Kape po tayo. Ngayon ay April seventeen. So ayan po, April seventeen. Alas singko na nga po. Ah, mag-alas sais na. So harvest kami ngayon ng talong. At uh, yan, kakape muna tayo. So harvest tayo ng talong, then yung natitira sa sili. Kailan lang tayo nag-harvest ng talong ngayon, malalaki na. <laughs> At ayan, ginaya ko na nga po yung pagpupwestuhan ng talong. So, so ayan mga katongs, uh, nagsisimula na nga po kami mag-harvest dito. Bali si Batot, si Wally muna yung nandito kasi yung dalawa papunta pa lang ano. So tutulong-tulungan ko muna habang nag-iintay tayo ng uh, magkukuhan tayo ng tubig.
At ayan, nakaka ilang tudling na rin kami. Dito kasi mga katongs, makapal yung one tudling dapat ng sitaw to eh. Bali labing isang tudling to na medyo uh, masinsin. Buhos mo doon sa gilid ano, sa may nilatag ka ano. Ganda ng size ng talong natin ngayon mga katongs. Ganda. Madalang lang yung sira. Tingnan niyo po mga katongs kung hanggang saan na yung talong natin. Ayan o. Hanggang dibdib ko na. So napansin niyo mataas to. Na makapal siya na mataas na maraming bunga. Ito pinagkaiba ng masinsin ang tanim. Para sa akin ah, kasi ito lang naman yung nasubukan natin. Kasi yung madalang doon eh parang parang kwan lang. Siguro kung magtatanim sa tag pagka tag-araw is maganda yung makapal. Para sa akin lang mga katongs. Eh sa tag-ulan naman kasi hindi naman pwede yung sobrang ng kapal sa talong. Pero kung ganitong panahon, maganda. Tag-araw. Tag-araw siya na Buti nga kahit pa paano nakakasurvive sila sa tubig. Yun nga lang, hindi kaya ng tubig na marami ang papatubigan. Gawa ng sobrang init. Minsan nawawala yung balong, tapos syempre kailangan nakapokus ang patubig sa talong. Okay mga katong, sa tayo na nga po ano, habang nagpapatubig tayo dito at uh, nagpapataba, so nakakapitas tayo ng talong dito sa kabila kasi uh, ito nga po yung dalawa, nag, pagka nagbukas ako ng dalawang kanal dyan kabilaan, bali apat, mga kalahating oras bago mapuno. So bali apat na kanal po yun ang pupunuin, kalahating oras po. So may time tayo na mamitas, nakakasingit na tulungan yung mamimitas ano. Tulad niyan po, uh, nakapuno po ako ng dalawang kanal na rito. So nagbukas naman ako ng panibago na, at nasabugan ko na rin ng pataba. So nagbukas naman ako ng panibago rito. At uh, ayun, makakapitas tayo. Matutulungan natin pumitas yung mga bata. So yun nga po mga katongs, at uh, medyo anong oras na? So alas otso, mag alas otso medya na. Uh, dumating nga po sila Ricky, dalawa sila. So ayan na, uh, silang mano na pumitas, dumagdag. Then may ginawa akong isa, si yung nandito sa tabi. At ito na nga po yung napipitas nila. So nakasapin naman po ng ano yan ano. So diyan ko lang po muna pinalagay at saka dito sa papag. Uh, dahil tanghali na nga po, nagluluto ako ng almusal namin. Magtotorta sana ako mga katongs, kaya lang medyo wala na tayong time para mag-ihaw pa ng talong. Sa next time na lang. Ayan, uh, itlog na lang tsaka pritong talong. Almusal, uh, almusal po namin.
So next time, uh, next time na lang tayo magtorta. Kasi medyo matagal eh, ako eh nagpapatubig pa. Then uh, mamaya pagka nayari na sila, eh papalitan ako ni Bato. Ako ang magtitinor. Yun, uh, shoutout nga po kay Kuya Mar. Pinahiram kami ng uh, burner. So yung isa kasi dito nasira. Humigpit yung pihitan.
Ganda ngayon na makikinis.
Ha?
Makikinis.
Alin?
Ano?
Kaya malalaki.
Hmm.
Konti lang yung segunda ngayon yan. Pinipitas ata ni Migo yung ban. Maliliit. Tuturuan mo.
Sabi,
Pitasin nyo na lahat ano.
pati yung kabila.
Oo, kasi alis daw yung buyer, yung buyer si Ate Neri ng dalawang araw. Hindi pwede bukas.
Pero kukunin niya daw lahat.
Hmm.
Maka, kung makailan.
So yan mga katongs, bali nakakain na nga po sila. At ayan, <laughs> pinagkanan nila. So may natira pa. At ayan na nga po yung na-harvest natin ng talong sa kalahati. Bali, tingnan niyo po mga katongs. Ganda ng bundle natin, no. So yan. Ah, uh, nakakuha naman no sa sapin ano, kahit na nasa lapag, may sapin naman po tayo. So ngayon, dahil apat na po sila namimitas doon, bukod si Bato, sabi ko si Bato na lang ang magpatubig. Ako, gagawin ko, ah, uh, magtitinor na para sa ganun maibiyahe din ng maaga mamaya. Kasi mga katongs, ay ano tayo? Kasi mga katongs, ah, pipitasin muna natin lahat yung talong. Tapos yung natitirang sili. So may kukuha naman ng sili dito. Tapos yung talong idadalhin natin sa biyahe, ah, sa Gapan. Ah, nagsimula na nga po ako magtinor. Bali, ito na nga po yung natitinor ko, no. Yan. So nakakailan bundle na tayo. Meron ng labing dalawa. Ayan pa yung tinurin natin. Tsaka ito. So yan ang ginagawa ko, binubuod ko na yung segunda rito. Ayan, may sapin naman po ano. Tsaka yung mga reject dito at yung good dito para dire-diretso yung pag-bundle natin. So mahirap kasi pag uh, nag-plastic tayo ng diretso, tsaka natin pipiliin.
So mahirap mag-bundle, kaya lang wala. Tapos isa pa mga katong, maraming nagsasuggest na ikuan natin kay Kuya Salde. Ang problema natin mga katongs, hindi kakayanin yung oras na uh, na takbo ng buyer. Kasi may oras po yun eh. So sa ngayon, okay naman yung ganito, kahit na kahit na paunti-unti, ah, kahit na kuwan yung harvest natin, ibig sabihin hindi bigla, eh sure naman yung kumukuha sa Gapan. At uh, wala namang oras tayong hinahabol. So yun nga, kasi wala tayong ganong uh, tao na marunong sa pagtitinor. Kaya lang ang kwan nga kasi eh, hindi naman tayo pupuntahan dito ni Kuya Saldi dahil malayo. Ang kwan nga sana nun, kung nagkausap kami, uh, iaabang sa highway, kaya lang may oras, baka hindi natin makaya. Kaya sa ngayon nagpapahanap ako ng ng magtitinor dito sa gawi dito, para sa ganun kahit mga tatlo at least eh, mabilis natin maikuan yung yung talong pagka uh, kinausap ko si Kuya Salde. Uh, tama, yun ang problema natin, yung tao, yung mga nag-, magtitinor. So sa ngayon kasi ako lang muna nagtitinor na uh, sa paunti-unti. Kaya lang eh, ngayon pinagsabay ko yung talong, hindi tulad dati na kalahati lang, kasi nga uh, ni-request ng buyer na pagsab- pagsabayin ko raw ngayon para, ewan ko kung bakit, siguro may order sa kanya. Tapos ayun, uh, pumipitas, tapos na nga palang pitasin yung talong, ano, sila yung namitas ng talong, ayun, namimitas muna sili.
So yan po mga katong, sa tinetesting mo namin dito ngayon yung electric motor na bago nila Kuya Mar, ano? Titingnan nga natin kung kasi yung Robin na uh, bago rito mahina rin, pati yung electric motor na D three. So ito naman D two. Ayan, tinesting namin ni Kuya Mar. Ayaw talaga.
Buhay na yung poso. Yan, bunutin mo muna. Bunutin mo muna. Isa pa.
Bakit gano'n?
Oo nga, buhay na.
Parang sa ganyan ba kaingay yan?
Mm.
Ha?
Mm. Malakas siya ng konting umandar kaysa ron.
Doon.
Mm.
Bagay bago eh.
Baka mas malaki siya. Ayan, buhay na buhay ang poso yun. Teka, pangono.
Yun nga, nagtataka eh, ba't ayaw umahon ng...
Kaya nga, teka, pangono. Pangono na natin. Oh, buhay na buhay. Oh.
Yan, ganyan lang.
Ayan, ganyan lang siya. Oh.
Tapos namamatay. Wala na.
Ayaw magtuloy yan.
<laughs> Kuha nga rin. Kamukha nung... Kamukha nung D three. Ganyan din yung D three eh.
Namamatay rin.
Ayaw magtuloy.
Ay, ayaw magtuloy, ano? Buhay na
Ha?
Buhay na naman.
Tubo na yan, ano?
Tubo na yan.
O yung balong mismo.
Ayan, buhay po siya.
Pero kalas ng tubig sa poso.
Oh, malakas eh. Ganda ng ulo. Isa pa. Baka mabuhay.
Ayaw talaga.
Ah.
Ayaw talaga. Tubo na.
Talagang kung umandar eh.
Tubo namin ko ano.
May tubo na.
Oo.
Ala na, hindi naman talaga mapakinabangan to.
Hindi naman.
May tubig kayo.
Ay, kasi lakas niyan.
Doon kalakas yan.
Oo, kaya ako kumanta nga, baka ako mabila rin yun eh. Ang gumana dyan. Ilang tubo kaya ito?
Si Miko, nakatingin tagumpay yun.
Ano?
Ngiting tagumpay si Miko.
Ilang tubo kaya yung lalim niya?
Tahan ka na. Dito ka.
Ano kaya yan? Istrohan o...
Ay, malalaman din.
No.
No?
Ha?
Tagumpay ah.
Kung sigurado po po sa kantaran.
May puti iba pagka nung pagka grass cutter eh na kung ano eh. Yo mga katong, sa nakatapos din kami. <laughs> Ayan na nga po, ano, mali. Yan, huli na yung sili na yan. So ito yung talong na na-harvest. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one. At saka two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, thirty-four. So yung sili natin two, four, six, eight, ten, meron onse.